So guys, nandito pala tayo. Okay. Gusto niyo ba ng Oden na makakatuhit lang ng mga enemy? Halika kayo dito at ituturo ko sa inyo kung paano mag-attachment ng Oden. Siyempre. Okay, quit muna tayo, guys. Load out tayo. Siyempre guys, yun yung attachment ko. Kung di nyo maintindihan, ilalapit ko na. Okay, sige, tara. Yan. RTC 3D. Stock tayo, guys. Lagyan natin ng OW Marksman para masakit-sakit. At lagyan natin ng Tactical Suppressor at Laser Tac. Mag-subscribe nga pala ulit kayo. At huwag nyo kami kalimutan ng bell para updated kayo sa ating bagong video. Okay, bye-bye. So dito na nga pala tatapos. Okay, mag-subscribe kayo sa akin. Okay, paalala ko lang guys para maniwala kayo, mag-subscribe.